Good morning, mga kids. Ayan, nakababa na nga kami ni Charlotte. 6:45 to ng umaga kasi maaga yung pasok niya ngayon. Naantay na namin yung bus dito sa baba. Pagkatapos ng ilang minuto, ayan, dumating na din yung school bus ni Charlotte. At bumalik na nga din ako dito sa bahay and magkakape muna tayo habang tulog pa sila amo at saka si Tengdeng. Si Tengdeng is wala siyang activity ngayon na papasukan. So habang inaantay ko silang gumising kasi tulog pa sila amo at saka si Tengdeng. Ayan, kape-kape muna tayo para may lakas tayong maggawa ng mga trabaho natin. At ayan, isunod naman natin itong tupihin. Nilaban ko kahapon and then ngayon is tupi-tupi lang, hindi na kailangan ng plantsa ng mga damit ng mga alaga ko. Uniform lang yung pinaplantsa ko. Pati yung mga damit ng mga amo ko kapag pumupunta sila ng trabaho, parang hinahabol sila ng plantsa. Ayaw kasi ni amo ipaplantsa yung mga damit nila. So yung mga uniform lang ng mga alaga ko yung pinaplantsa ko. At pagkatapos ko nga sa tupihin ko, natapos na din itong labahin ko. So isampay na natin. Hindi pagising yung mga amo ko at saka si Tengteng, kaya tuloy pa din yung trabaho natin para paggising nila is medyo tapos na yung mga ibang trabaho natin. Kunti na lang yung gagawin natin. Minsan sabay-sabay na talaga yung trabaho, pabilisan para matapos agad ang gawain para makadutdot. Ganun ang diskarte ng karamihan ng mga OFW. Ayan na nga, gumising na nga si Tengteng and then pinagatasan ko na siya. Hindi na ako naka-video kanina and then may dumating din na deliver. So magbubukas daw kami ni Tengteng. Sabi ko mamaya ko na to buksan para mabilisan. Eh sabi niya gusto daw niya ang buksan kasama ako. So ayan nag-video ulit kami dahil gusto niya. Minsan nga hinahanap ng mga alaga ko na sabi nila is mag-vlog kami. Sila na din yung nag-aaya na mag-vlog kami. Nasanay na yata sila. Pero nung ulan nag-vlog ako is mahiyain ba sila. Pero ngayon is sila na yung nag-aaya ba. Lalo na si Charlotte. Minsan kahit nasa labas kami kasama namin si amo babae at lalaki, sabi niya is, "Cheche, we make a video." So tawa na din si amo. Pero okay lang naman din kila amo kasi siyempre nakikita din naman nila yung mga vlog ko. So okay lang sa kanila. Kaya minsan kahit wala ako sa plano, nagvi-video talaga ako or nagvo-vlog na din kami. <laughs> Sama sila Charlotte. But anyway, natapos na nga kami sa pag-unboxing namin and then pumunta na kami dito sa bahay ni Lola. Kakain si Tengteng ng lunch and then ihatid ko siya doon sa school nila. Dinala ko na din yung mga uniform niya dito para after niya mag-lunch, ayan, papalitan ko and then ihatid ko doon sa school nila. Ay kami pala ni Lola maghatid kay Tengteng mamaya kasi si Amo is pumunta na siya sa trabaho niya kasama sa Amo lalaki. At ayan, napalitan ko na nga and andito na kami sa MTR and si Lola kasama namin, katabi namin. Kami yung maghatid sa kanya kasi hindi siya nag-school bus ngayon at andito na kami sa school niya. Kasi ilang beses kami nag-interchange, tatlong beses kami interchange ng MTR bago kami makarating dito. And tingnan mo, siya lang yung andito and meron yung teacher nila sa loob. Inihatid nga lang namin siya and then babalik kami ni Lola sa bahay ni Amo. Kinuha ko na nga din tong octopus niya kasi si Amo na yung magsusundo sa kanya mamaya and ako naman susunduin ko si Charlotte. Nakarating na nga kami dito sa may mall sa baba ng bahay ni Amo and ayan, bibili daw muna si Lola ng tinapay na pang tea time. At tignan nyo, may ibon nga dito, ayan, Huliin ko para iulam namin. Ay, <laughs> iulam talaga. Isa lang ay hindi mahuli-huli. At habang naglalakad kami pataas, mga kitsais, nakita ni Lola tong pre-taste na juice. O, so, nagpila-pila din naman siya kasi pila-pila. Ayan, tikman daw namin kung masarap din yung binebenta nila dito kasi may pre-taste siya. O, dito lang kami sa pre-taste. Di naman pala bibili si Lola. Akala ko bibili siya. Nagpila pa naman kami, tinikman namin. Medyo masarap naman siya pero natawa lang ako sa itsura ng mukha ni Lola. Yung reaction ng mukha niya nung tinikman niya. Sabi niya masarap daw. Masarap pero yung reaction ng mukha niya is parang naasiman siya na ewan. <laughs>